Ha? Ayos naman. Kayo, kumusta kayo?
Okay lang.
Dong, ano dong? Ano?
Yun eh, may problema nga eh.
Ano problema?
Wala namin tira ni Dodong. Sana ako sa'yo, Chong.
Ano?
Baka pwede si Dodong, pwede muna sa inyo. Chong, dito muna ako. Doon muna ako kala Kuya Insay.
Bakit?
Doon muna ako magtatago.
Bukas birthday ni Colleen.
Oo nga pala.
Pumunta ka sa bahay. Ha? Chat mo ko ng maaga. Isi-set up ko kayo ng birthday date. So, what's up sa inyo mga chong, no? Ah, maulan at uh, bagyong araw nga pala sa inyong lahat dyan. Bali, na, nakita ko kasi yung video ni... Tawag dito? Video ni ano, ni Gelo na dun siya naka, nakituloy kila Insay. At uh, ngayong araw na to, chinat ako ni Gelo na maaari daw sana, may gusto daw siyang ipa, uh, pakiusap. Kaya pupunta ako ngayon si Gelo. Ang sabi niya sa akin, maghihintay lang daw siya dyan sa ano, sa may gate. Na busy tayo mga chong eh. So, punta muna natin dyan si Gelo. Silipin din muna natin. Silipin din muna natin bago pala natin puntahan. Ay nako. Sana lahat tayo ligtas dyan, no, mga chong, dahil talagang ang lakas ng ano, ang lakas ng ulan, no. Napakaraming binaha na lugar. At sana ganun din sila Gelo. Although ayaw talagang makituloy sa amin ni Gelo, hindi ko alam kung bakit mga chong, pero alam ko kaya niya naman din yung sarili niya, kaya ayaw niya rin ipagpilitan yung sarili niya sa bahay o sa amin, no. Saan kaya yung mga yun? Sabi nila dito daw, alas tres ng hapon. Saan na yun? Ayun! Lo! Ano? Ha? Ayos naman. Kayo, kumusta kayo?
Okay lang.
Dong, ano dong?
Eh, Chong,
Ano?
Ayun nga eh, may problema nga eh.
Ano problema?
Wala namin tira ni Dodong.
binaha yung tirahan namin.
Wala namang problema yan eh. Bakit hindi, hindi ka na lang muna sa bahay din?
Ayoko muna dun, Chong. Ayo, alam mo naman, may mga problema din ako hinaharap ngayon.
Lo, hindi naman porkit may problema ang kinakaharap ngayon eh. Hindi ka na welcome sa amin.
Hindi, Chong. Ayoko lang din kasi magsabay-sabay pa gaya nung kay Colleen din. Galit din, alam kong galit din sa akin yun kasi nga hindi ako nagsabi sa kanya ba't sa sakit ko. Siyempre nag-aalala din siya.
Lo, ano?
Chong, may pakiusap sana ako sa'yo, Chong. Baka pwede si Dodong, pwede muna sa inyo.
Si Dodong sa bahay muna?
Oo.
Walang problema yan. Dong, ano, kaya mo bang magtiis sa bahay?
Okay lang, basta okay lang rin sa inyo.
O sige, wala namang problema yan, Dong eh. Doon ka muna sa bahay. Eh, tara Lo, sumama ka na rin.
Hindi, Chong. Dito muna ako. Doon muna ako kala Kuya Insay.
Bakit?
Doon muna ako magtatago.
Di mo ako sasamahan doon?
Lo.
Hindi. Diyan ka muna kala Chong. Alam ko maalagaan ka nila Chong ng maayos. Kasi pag doon ta kala Kuya Insay, mas bibigat kasi ang dami nilang gastusin eh. Ayoko din naman maging mabigat doon.
Lolo ko, huwag niyo isipin yung ganung bagay. Hindi importante yun. Pero Lo, may balita ako sa'yo.
Bukas birthday ni Colleen.
Oo nga pala.
Pumunta ka sa bahay. Ha? Chat mo ko ng maaga. Isi-set up ko kayo ng birthday date. Ano?
Kasi Chong, wala akong pera talaga, Chong.
Hindi, hindi mo kailangan ng pera. Hindi mo kailangan ng pera. Okay, akong bahala sa date ninyong dalawa. Ha?
Sige, Chong. Basta, ngayon, didiskarte muna ako para may pangregalo ko sa kanya.
Lo, kung ano man yan, bahala ka na. Basta, nasa akin muna si Dodong ha.
Basta, si Dodong ah.
Lo, dito na muna kami.
Sige, Chong. Dong, ingat ka dyan ah.
Nahanap na rin ako ng anak ko eh.
Sige, salamat.
Huwag ka maging ano, matigas ulo.
Lo, bukas ha.
Maging O, Chong.
Bukas. Ha? Chat mo ako ha. Isi-set up ko kayo ng date ni Butchik ha.
Didiskarte muna ako ng ano. Na...
Sige, Lo, dito na muna kami ha. Chat ka na lang sa akin pag may kailangan ka.
Sige, Chong. Salamat, Chong ah.
Oo.
Salamat, Erlo. Ingat ka.
Tara, Lo. Ay ano, Dong.
Saan tayo? Saan ba yun sa inyo dyan?
Dito lang sa amin, Dong. Tsaka huwag kang mahiya na.
Hindi ba nakakahiya sa asawa mo, Chong?
Ano ka ba? Di mo kailangan mahiya, no? Basta lahat ng pumapasok dyan sa bahay, welcome. Tara dito. Kumain ka na ba?
Oo, tapos na. Kumain kami ron nila Insay.
O siya, sige, huwag kang mahiya. So, yung mga chong, no, pinakiusap sa akin ni Gelo na uh, dito daw muna si Dodong sa amin. At uh, wala namang problema yun eh. Masaya nating i-welcome si Dodong sa bahay. No? So, update na lang namin kayo ni Dodong, mga chong, kapag komportable na siya sa bahay at hindi na naiiya. Dong, huwag kang mahiya ah.
Yeah.
So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel, mga chong, ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan, mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pshoo!